Murang patola at sariwa talaga. Kaya samahan niyo ko mga katara. Igisa natin ang patola na may bihon. Eh kayo mga katara, anong lutong patola ang madalas nyong niluluto? Maglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Ilagay na natin ang sibuyas kapag mainit na ang kawali at haluin lang ito. Isunod naman natin ang bawang at haluin lang ulit ito. Kapag okay na ang sibuyas at bawang, ilagay na rin natin ang sahog nating manok at haluin lang natin ito. At takpan na natin at pakuluan ang manok. Kalipas nga ng ilang saglit, tignan natin ang manok. Kapag okay na ang manok, mga katara, ilagay na natin, syempre, ang patola. At maglagay na tayo ng ating paminta. Lagyan na rin natin ng seasoning powder. Kaya takpan na natin ang patola at hayaan ito kumulo ng kumulo. At makalipas nga ng ilang saglit, i-check natin ang patola at haluin natin ito para mahalo ang inilagay natin pampalasa. Dahil okay na ang patola, ilagay na natin ang bihon, ang isa sa sahog pa natin. Haluin lang natin ito ulit. Makalipas pa nga ng pagpapakulo natin saglit sa ating patola at bihon, luto na ang ating ginisang patola na may bihon. Dahil luto na mga katara ang ginisang patola na may bihon, alam mo na ang kasunod nito. Kaya tara na! Tikiman time na! Mag-subscribe ka na for more videos mga katara, para updated ka lagi kapag may bago akong video. Sigurado nagugutom ka na rin. Ang unang subo, syempre, kanino pa ba? Eh di sa akin. Ikalawang subo, sa akin muli. Kaya mga katara, ang ikatlong subo at syempre, ang ikaapat na subo ay para sa inyo naman ito. Kaya ano pa hinihintay nyo mga katara? Mag-like na, mag-comment pa. At syempre, pakishare na rin ng video.